Nakakalungkot isipin, bakit kaya may ganun tao? Naiiling na lang talaga ako. Pero ayos lang, ang hirap intindihin ng ibang tao. Pinipilit mo naman silang unawain. Wala ka namang ginagawang masama. Pero bakit kaya ganun? Ay, napapailing na lang talaga ako. Tawanan lahat ng problema. It's okay. God knows. Hindi ko naman kasi birthday. Parang naging birthday ko today, February twenty-seven, two thousand twenty-four. Basta-basta, mahabang kwento. Panoorin niyo na lang ang vlog ko kung interesado kayo.
Kayo.
Meron talagang ibang biyanan na ang hirap ispelingin. Hi, nag-effort kang bumili ng cake. Birthday kasi ng tatay ng asawa ko.
Kaya
Kaya lang yung nanay, ewan, basta. At least nagbigay ako ng cake. Pero eto, nauwi ko sa bahay. Mabuti may anak ako, naibigay ko sa binata ko. Ang sarap kaya ng cake dito sa Japan. Pricey. Pero baliwala ang presyo kasi gusto mo lang talaga magpasaya ng isang tao. Lalo pat may edad yung tao, nasa eighty years old na.
na
Eto, inuwi ko na lang sa amin para kami ang kumain. Nanghihinayang nga ako pati dito sa lalagyan ng cake. Ay, talaga naman nakakatuwa ang buhay.
kahit
Kahit anong pilit mo na magpakabuti at mabuti ka rin naman.
meron
Meron talagang sadyang mga tao na hindi natin please, ganun talaga sila eh.
mapip.
Okay lang.